Bro. Gawa mo rito. Ah! Anong nagawa mo rito?
Carlos!
Ako, matos yung anak ko dahil sa'yo!
Carlos, tama na! Carlos, Carlos.
Sorry, Carlos. I'm really sorry. I'm really sorry. Carlos, maybe I can help. Kausapin ko yung mga doktor.
Doktor? Anong magagawa ng mga doktor, Ceph? Halos walang brain activity yung bata. Umalis ka na rito! Sige na!
Tama na. Tama na.
Doc Ceph, I really think it's the best that you leave.
Ah, Ceph, sandali lang. Dito ka lang, Ceph. Dito ka lang, dito ka lang. Pahuhuli kita sa pulis. Dito ka lang. Tsaka lang, ha?
Go.
Saan yung cellphone ko?
Sige, Carlos.
Sputnik!
Call them! Call the cops! Aamin ako sa lahat ng mga kasalanan ko.
Ah, talaga. Aminin mo talaga.
Pero gusto ko makita si Doy. Gusto ko maging okay siya.
Hindi ka lalapit sa anak ko, Ceph, ha? Kahit na kailan, hindi ka lalapit sa anak ko!
Really sorry.
Sorry. Walang kakwenta-kwenta yung sorry mo. Nag-aagaw buhay yung anak ko, Ceph! Baka malay-malay si Doy, tapos sinabit mo. Nadamay siya dahil sa mga ganti-ganti mo. Ha? Yan ang nangyari sa anak ko! Akala ko mabubuting tao ka! Akala ko doktor ka, tinutulungan mo dapat kami! Eh ano nangyari? Halos patayin mo kaming lahat! Hindi na ako dapat nagtiwala sa'yo. Mula nung inabdak mo siya!
Carlos, Carlos, makinig ka sa akin. Nagsisisi na si Ceph. Nakita na namin yung nanay niya, napagaling mag-iisip na siya.
Kaya nasa matinong
Ah, ganun. Magaling na nanay mo. Congratulations. Eh, paano naman yan ako? Ha?
Carlos, look, there's another complication. Doy is having an active bleeding. Since hindi makita ang source, a thoracic surgeon will help us. Bubuksan niya ang chest cavity ng bata to determine the source of bleeding.
Doc, gawin niyo lahat para gumaling si Doy, please. Gawin niyo lahat, Doc.
I'll coordinate with the surgeon.
Please, Doc.
Excuse me, maiwan ko muna kayo.
Carlos, kailangan ko makita si Doy. Kailangan ko mapagaling si Doy. Kailangan ko siya makita.
Grace, yan na lang ba ang natitira? Grace! Grace.
Ang dami ko kasi ginawang kanina.
Paano yan? Paano yan pag nawala na yan?
Carlos, mawawala din naman ako eh. Hayaan mo nang gamutin ko si Doy. Kailangan ko siyang puntahan.
Hindi pwede. Not now. Not now.
Kailangan ko makita si Doy.
Grace, hindi ako handang mawala ka. Wala si Doy kayong dalawa. Hindi, hindi kaya. Hindi ko kaya.
Carlos, makinig ka muna sa akin!
Please! Please!
Kailangan ko makita si Doy! Kailangan ko siya mapagaling!
Grace, Grace. Balik mo na lang yung injury ko. Pagaling mo si Doy.
Hindi mo, umalis ka na nga dito. Umalis ka na! Umalis ka na!
Carlos!
Carlos, Carlos.
Tama na!
Naiintindihan ko yung kalagayan ni Doy.
Nakoma yung anak ko! Naiintindihan ko may posibilidad na hindi siya bumangon. May posibilidad din na hindi siya mabuhay. Baka mamatay siya. Naiintindihan mo ba? Ano mo kami?
Carlos! Carlos!